Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Maraming kinilig ngayon sa pa-I G story na ito ni Donny. Kita dito nakasama nga niya si BELLE. Ayon nga dito sa post ni Donny, walang episode eleven tonight, na tila ba ay nakasimangot ang kanilang mga mukha gamit ang filter dahil walang episode ng Can't Buy Me Love today. At kahit na nakasimangot ang mga mukha dito ni Donny ay talaga namang napaka-pogi pa rin ni Donny at napakaganda ni BELLE. At ang ibig sabihin lang naman yan ay magkasama nga ngayon ang DonBelle. Dahil ay magkasama ang dalawa sa isang photoshoot, lalo pa at kasama nga dito ni BELLE ang best photographer ni Donny na si G P ten. O di naman kaya ay bumisita lamang itong si Donny kay BELLE, lalo pa't kompleto ngayon ang Team BELLE para sa isang photoshoot. Kaya naman ito mga bablis ay kinilig na nga sa paayuda na ito ni Donny. Kayo mga kabablis, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito? Comment na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.